Kasama natin si uh, Doc, uh, Doctor Edgar Orden, ang uh, may baby ng uh, <laughs> C L S U Techno Village Development Program. Ayan. Sige, tanungin na nga natin si Sir, ay si Doc Orden, kung paano po ninyo na-conceptualize itong uh, Techno Village Program.
Ah, ah, magandang ah, hapon po sa inyong lahat, sa mga tigapakinig natin ah, sa, sa inyong ah, programa. Ah, alam niyo yung konsepto ng ah, Techno Village ay ah, nagsimula ito nung ako ay ah, engaged pa sa research and ah, development, no, R and D activities. Ah, halos lahat kasi ng aking pinatakbong mga projects nung kababalik ko as uh, after finishing my P H D. Although ito naman ay mga uh, proyekto ng pagkakambingan at uh, mostly animal, animal projects. Kaya lang ang aming uh, mga target ay communities. So it's more of community development. It's more of uh, developmental project. At nakita ko doon yung konsepto ng, ng how is the extension program. Uh, nagba, nagbigay ito ng, ng panibagong pananaw sa akin kasi ang alam ko sa, sa theory, so technology generation, technology validation, promotion, technology transfer, adoption, and then commercialization. Eh, kaya lang, ang napapansin ko parang i-, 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 mabagal. Sa dulo pa natin ibibigay yung pagkakakitaan ng farmer. What, what the farmer needs now is an immediate solution to their, to their problem. What is lacking in the community, alam naman natin lahat yan eh. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga nasa extension program ng university, ng C L S U. Ah, sa dalawampung taon pa na, na ating pakikisalamuha sa mga farmer, hindi pa ba natin alam ang problema nila? We know already, for example. Let's say rice farmer. Lahat ng involved sa rice, they know already what's the problem. Lahat ng involved sa animal, alam din nila kung ano na ang problema. So, balik rin natin. Sabi ko, we, we change the perspective. Ang uh, aking pananaw is that ibigay na natin yung, yung sa dulo. Kasi yung usual, sa dulo mo pa siya bibigyan ng pagkakakitaan eh. So, balik rin natin, bigyan mo kaagad siya ng pagkakakitaan. Halimbawa, sa dulo kasi, merong animal module tayong binibigay. Bigay na natin yung animal module.
Pagkatapos, saka tayo mag-aral.
Mm-hmm.
So, pabalik. So, let, let, let's see whether, whether uh, this will work. I, I don't know whether this will be better than what, what we have been doing.
Yung regular.
But the thing is, let us, if it is slow, adoption is slow, technology uh, transfer is also slow, bago pakinabangan ng farmer ay matagal, baliktarin natin. It might work that way. So, yun, uh, kaya nung ako'y naging presidente ng C L S U noong twenty nineteen, uh, although the following year ko pa yun na, na i-launch, ang unang programa ang i-launch ko ay yung Techno Village. Medyo uh, bumagal lang yung implementation namin kasi nagkaroon ng pandemya. Ano, nagkaroon ng pandemya. Pero sabi ko, let us let us uh, continue yung setup natin. Let, let us put more modules on it. And uh, pagka nandun na, parang ang, ang, ang aking iniisip dito is, is a, a university in the community. Kasi dadalhin mo lahat doon yung mga product ng research and development.
Mm-hmm.
In other words, all the technology of C L S U will be there.
Papakinabangan po ng mga farmers.
Papakinabangan ng farmer, makikinabang ng farmer, i-implement ng farmer, gagawin ng farmer. And then saka natin papuntahin doon yung ating mga social scientists. Papupuntahin natin doon yung mga ibang disciplines. Saka sila ngayon mag-aral.
Mm-hmm.
Magpapadala tayo doon ng mga ekonomista, pag-aralan nila. And paano ba ang entrepreneurial aspect ng farming? So, ganun yung aking iniisip. That's why uh, we are really looking into the Techno Village as a modality.
Mm-hmm.
As a, a modality to fast-track technology transfer.
Mm-hmm.
And also, noong ako'y uh, presidente ng C L S U, laging tinatanong sa atin, sa amin, sa akin in particular, ano na ba ang naging impact ng C L S U? Sa dami-dami ng project, alam nyo, sa loob ng tatlong apat na taon akong naging presidente, ang research fund namin na naipasok sa C L S U, almost one billion.
Uy.
Yes, almost one billion, nine hundred eighty-nine thousand.
Wow.
Uh, million, sorry. nine hundred eighty-nine million. So it's almost one billion. Pero, pag tinatanong ko sila, have we created an impact to the community? Walang makasagot. Sabihin nila ito, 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 ito. But the thing is, still, the question mark is, have, have we been felt? Naramdaman na ba tayo sa community?
So ito, this is one way also of saying that we want to create more impact in the community. That's why uh, setting up this kind of module, kagustuhan namin sana kagaya niyan, may na-identify tayo na parang model farm.
Mm-mm.
So that will, that will fast track. Lalong bibilis sapagkat itayo natin dito, itong farmer na ito ay medyo may equity ito, uh, progressive farmer.
Opo. Andun na po lahat. Mm-mm.
Pag nakita nila na gumagana ito, maraming gagaya niyan eh. Maraming gagaya.
Opo.
So, um, let us, let us work together. Of course, what we need is, hindi laging nandun ang pera ng, ng C L S U eh.
Opo.
Ang gusto namin dito is that pag alis namin, may sasalo.
Mm-mm.
What we are talking here is sustainability.
Opo.
Dahil sa dulo, let the L G U proceed. Sila nang magtuloy. Kasi technical backstopping na lang tayo. No, eventually, ganun yung sinasabi ko sa extension uh, activities namin, na wag, wag niyo sasanayin ang farmer na lagi tayong nandyan.
Mm-mm.
Ipasa natin, that's why we involve the, the local government.
Opo.
So, in partnership with the local government, the uh, municipal as well as the barangay, involve nyo na sila para pag alis ninyo, dahil wala nang pondo yan, pag alis ninyo, they are ready. Ready na sila sa pagtuloy ng project.
Yes, opo.
Kasi sayang ang investment.
Opo. Al-, uh, Doc, ano po yung, uh, di ba po, five-year program po ito? Nag-start ng twenty twenty, tama po ba?
twenty, yeah, twenty twenty.
twenty twenty-one. Tapos nakapag-start, nakapag-start po kayo ng mga M O A twenty twenty-one for Talavera and Science City.
Yes. Yes. In Muñoz, yeah.
Um, ano po ba yung nakikita nyo na magiging uh, itsura nung Techno Village o nung, halimbawa, sa uh, Talavera o sa Science City of Muñoz, uh, na impact since three years na po, ano? Nakikita nyo na po ba yung impact niya sa
Ah, uh, ang ang hindi natin kaagad-agad makikita yan, ano?
community? Mm.
Yung yung impact niya sa community kasi it will take long.
Mm.
It will take at least five years bago natin mag-impact assess, assessment.
Apo. Ah, kaya po five-year uh, plan. Mm-hmm.
Yung iba naman ay kasi simula pa.
Apo.
But uh, as we go on, as we go on, as we continue with our journey, dapat may kasama na tayong L G U.
Apo.
May kasama na tayong barangay. Para in the event na ready na sila, let's get out from it, sila na yun nandun.
Nung nagsisimula po kayo, an-, yung ano pong klaseng acceptance yung natanggap nyo nung binibigay niyo po yung information na to?
Uh, alam mo, iba-iba eh.
Apo.
Iba-iba kasi may rice farmer, may goat raiser, may itik raiser. So iba-iba, may mushroom, no? So,
Open po ba sila doon sa naging idea? Sa farmers?
yeah, they, they are open kasi pagkakakitaan eh.
Apo. Sa L G U po ay, hindi naman kayo
Yeah, the, the L G U is, uh, ano, the, uh, yes.
naka-accommodating naman sila.
And the only problem with the L G U is, of course, naintindihan natin yan kasi yung pang mga previous project ko, hindi kaagad-agad makapag-commit yan eh. Kasi marami rin yung mga project na sinusuportahan.
Mm-mm. Apo.
This is one thing that we have to consider also.
Apo.
And that kung dadating ka, let's say, at the middle of the year, eh, wala na ang mga pondo niyan.
Mm-mm. Mm. Allotted na.
Naibigay na, naka-allot na yan. Uh, yung iba na-obligate na. So, naintindihan namin yung ganong dynamics kasi uh, yung itataya ng L G U, gustong tamayan yan. Ano? Pero, depende rin sa kung anong priority nila. Lahat naman ng L G U gusto. Kaya lang yun nga, they are, uh, they are uh, limited by the fact that uh, funds also are, uh, are not that available.
Mm-mm.
Dadaan pa rin yan sa, sa approval ng sanggunian.
Mga approval, gano'n. Sangguniang.
Ano, naintindihan naman natin yan at medyo magtatagal pa kung gano'n. Kaya kami sa C L S U, yun yung startup, kami ang magpo-provide.
Apo.
Pero ang gusto sana namin, yung sustainability, somebody should take.
Sa, sa L G U. Nabanggit niyo po na by January magre-retire ka na. Tama ba?
So yes, yes.
Paano po yung, paano niyo po masisiguro, I guess, na itong Techno Village, eh, ituloy ng C L S
Yeah, uh, actually, uh, uh, the people from the extension uh, are doing fine.
U? Mm-hmm.
And uh, of course, the, somebody had to take over.
Mm-hmm.
Lagi ko sinasabi sa kanila yan noon pa man, na hindi habang panahon ay nandito kami. Na uh, sooner or later, somebody has to retire. And there should be continuity. Hindi pwedeng nawala si nawala si ganito, patay na project.
Apo.
Kaya naman, ang ginagawa natin is that hinahanda natin. No? And uh, the team of Doctor Badua is doing fine. Ano, and uh, they are really working very hard. Lagi kong tinatanong yan sa meeting namin, are you ready to take over?
Mm-hmm.
No, because <laughs> sabi nila malaki masyado sapatos ko.
Oh, oh.
Sabi ko, alam mo yung sapatos, ang isa lang naman ang purpose mo dyan, ba't ka magsasapatos? Para hindi ka nakatapak.
Mm.
And uh, no matter how big is my shoes, the idea is you have to move.
Mm.
Whether bit-bitin mo yung sapatos or ikad, ipadulas mo lang, as long as you will reach the destination, pwede na rin. Uh, di ba? May tawag kasi tayo, yung, yung buhatin mo yung sapatos mo. Kung masyado malaki, mahirap pang gawin, di ba?
Mm.
Pero kung i-slide mo, you can do it. You will be moving from one, one point to another point. Although mas mabagal lang kaysa doon sa normal walk.
Yan lang.
So, uh, all of those things has to be learned. No? Because I don't believe that no, no, nobody is indispensable. Lahat ay uh, pwedeng palitan. Lahat ay pwedeng palitan.
After po nitong Zaragoza, ang target po ninyo ay anim pang municipalities, tama po ba? Sa Nueva Ecija.
Uh, yata, pero yun yung ang problema kasi hindi na kami makatanggi pag nabalitaan ng isang mun- municipality.
Hmm.
Mahirap nang tumanggi, ano?
Oh.
Oo.
Sila rin po ba mismo yung nagre-reach out sa inyo?
Sila, sila nung mabalitaan nila, kagaya ng Aliaga, nung mabalitaan nila yon, uh, kasi siyempre maraming tiga-Aliaga doon.
Apo. Apo. Apo.
Tapos bago yung naging kapitan, ay gusto rin nila.
Mm.
So hindi mo naman pwede sabihin, ay huwag na, saka na lang kayo.
Apo.
Ayaw ko namang, ayaw naman namin na masira yung enthusiasm nila.
Mm.
So, ang sinasabi lang namin is that uh, we don't want to expand putting up more, more Techno Village with only one. Let's say here in Zaragoza, we'll start with one.
One.
So, lalong walang impact yun, isa lang.
Mm.
Ang gusto nga natin yung isang community na nandun lahat.
Apo. Mm.
So, yun nga, magandang strategy lang siguro na medyo uh, pinag-usapan namin is that kung merong isang model, isang model tayong ipapakita, yun ang tulungan muna natin.
Yung integrated. Ay, isang model. Opo.
At pagka-ready na, sila na,
Opo. Mismo ang ano, gagalaw.
yes, sila na ang gagalaw.
Opo.
Of course, with C L S U's uh, uh, assistance, yun naman ay sinisiguro namin ipoprovide namin.
Assistance. Opo.
That, that is what I can assure you. No, and uh, so that we will be creating more, more impact to the community we serve.
Thank you very much, sir. Uh, may message ka ba sa mga ano natin, sa viewers, sa mga magsasaka natin, sa community?
Okay. So, <laughs> kagaya po nung aking uh, binanggit kanina, ang amin pong uh, pamantasan, uh, lalong-lalo na po yung extension uh, program ng university in particular, ay nakahanda. We are always ready to assist.
Whatever technical assistance you need from us. As kanina pong umaga ay uh, nagkaroon kami ng technology pitching, no? At na-share ko po sa kanila na we have a total of four hundred twenty technologies developed.
Mm.
Ang dami po.
Mm, dami.
Kaya lang forty-two percent lang po dito ang may protection.
At ano po ibig sabihin?
At ibig sabihin po, ito po ay merong, merong patent, merong utility model, merong copyright, et cetera.
Ah.
So, yun po, at uh, sana ay uh, malaman namin kung ano ang inyong pangangailangan in terms of technology. Uh, kami po ay nandito lang, nakahanda po kaming tumulong. So, maraming salamat po.
Thank you very much po, Doc. Good luck po.